Uh, magandang araw po sa inyo lahat. Ito ang inyong lingkod, si Freddy, uli, no? <laughs> At uh, YouTube at Filipino sa America Vlog in YouTube. And if you haven't subscribed to my channel, please subscribe now over here. Click the red button below and you are already subscribed. It's all free, guys. It's all free. And um, and any possible, give me a big likes and make some comment, whether in English or in Filipino. And I would appreciate too much if you could uh, uh, share this video to your friends and benefactors, uh, your family circle, uh, within your community or barangay. I really appreciate it. And I would like to make a shout out to all U S Filipino here in America, as well as there in Canada, and in maybe in some part of the world, or the overseas Filipino workers, okay? I say hi to all of you, okay? And those who are uh, always following my channel, okay? Ang aking topic for today is ito. Si Attorney Panelo, sabi niya, fake news daw na pinaaresto si ex-President Duterte. Ah, according to Frontline Tonight sa Channel five, T V five. At uh, ito ay kinontra naman ni Attorney Roque na dating spokesperson, pareho naman itong dating spokesperson ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pakinggan po natin.
Dating presidential spokesperson, dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang dahilan? Kung totoo bang ipinaaaresto na si Digong. Sabi kahapon ni Attorney Harry Roque,
Hindi ako nakatulog kasi tinawagan ako ni um, Tatay Digong at ang sabi niya, nakakuha siya ng impormasyon na anytime daw baka siya arestuhin.
tinabla naman niya ni Attorney Salvador Panelo.
Tinawagan ko si P R R D at ang sabi niya, hindi ko tinatawagan yan. Wala akong tinatawagan. Madali sabi, fake news.
Walang bagong tugon dyan si Roque. Pero sa kanilang Facebook Live kanina, giniit niyang hindi siya fake news. May basehan aniya ang mga inilalabas niyang impormasyon.
Bago naman ako mag-release ng information, sinusubukan ko po at talagang tinutupad ko na meron akong multiple sources. Lahat po ng sinasabi ko ay meron po akong multiple sources, no? At dahil ako naman ay naging spokesperson, siguro naman eh kapani-paniwala yung mga pinakikinggan kong mga sources.
Dagdag pa ni Roque, posibleng ang International Criminal Court ang maglabas ng arrest warrant o hindi kaya ay para sa kasong sedition, bunsod ng pagsusulong ni Duterte na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Kabilang
Ay, yan, nakita nyo ha. Pareho silang dating uh, press secretary, si Attorney Panelo at si Secretary Harry Roque. Mas popular si Harry Roque, no? <laughs> At talagang mukhang nagsasabi ng totoo si Harry Roque, no? Na talagang, kaya lang hindi niya ma-determine who is um, uh, from what party. Kasi dalawa ho ang, ano eh, ang warrant of arrest na maaaring mangyari. From I C C na ini-research ko rin sa Vera Files. Wala akong katotohanan na merong warrant of arrest ang I C C. So dito tayo sa kapangalawa na sa B B M administration, kasi ang ginawa ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte made in public uh, through television nationwide, it is a sort of sedition. Yeah, mabigat yung uh, sedition. At kasama dyan si Congressman Pantaleon Alvarez ng Kongreso. Si Pantaleon Alvarez ng Kongreso ay maaring matanggal sa pagiging congressman, may sapat na ebidensya. At si Rodrigo Duterte ang mismo nagsabi niyan na ang ito ay pinangungunahan nitong dalawa at inutusan niya si Pantaleon Alvarez, Congressman Pantaleon Alvarez, na spread ang Republic of Mindanao, which is a sedition. Kaya nga nagka, medyo nagkakagulo-gulo dyan sa Pilipinas, ano? At gayan, gawa nga niyan, ang National Security Council ay kinonsulta na ng Pangulo kung ano dapat gawin sa kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Because it is an act of war against the state. Sedition. Serious yan. Palagay ko, mahihirapan ipagtanggol ni Maharlika ito. Ha? Tingnan natin kung anong galing ni Maharlika upang ipagtanggol. Ang, ang iniidolo niyang tawag nila ay Tatay Digong. Si Attorney Roque na nagsabi mismo na ang kanyang sources ay talagang matindi. Okay? Kasi hindi ka pwede magpaliwanag. Ito, ang aking sources ay ang, uh, ang T V five Newscast. So, yan. Ngayon, halongkatan natin kung bakit ganito ang nangyayari. Tungkol naman sa I C C, ay investigating uh, for crime against humanity. Wow! Ano ba ang uh, crime against humanity? Yung bang pagpatay sa mga uh, child fatalities. Marami tayo naging napatay ng mga bata. Infant ay pinatay. Ang mga, mga chikiting pinatay. Ilan sila? one hundred one. According to statistic na nangyari in two thousand sixteen, sa pag-upo pa lang ni Rodrigo Roa Duterte up to two thousand eighteen. Tapos, bumalik uli siya ng two thousand nineteen to two thousand twenty. At noong two thousand twenty-one, nahinto bigla kasi ay, uh, umalis na sila sa I C C. Hindi nila nalaman na namomonitor sila ng I C C. Kaya nag-file na sila ng, uh, uh, membership. Nag-alis na siya sila sa membership sa I C C. Ngunit hindi natapos yun ang I C C. May karapatan pa rin magsiyasat ang I C C. Ngayon, sa Vera Files, wala hong, um, binababa ang warrant of arrest. Ngayon, baka dito sa administrasyon ni B. Bongbong Marcos Junior Kasi nung panahon na yon, including bystander ay napatay. Bystander, ha? Nakita naman nyo ang pagpapatay. Ah, meron pa silang, uh, ano, yung bang riding in tandem. Ha? Yan, pinapatay nila. Ang mga tao naman, hmm, palakpakan. Ah, para naman mga, ewan ko kung anong mga klase mga tao yung mga na pumapalakpak na yon. Eh, eh, paano yung mga napatay ng mga inosente? Paano yung mga nabiyuda? Paano yung mga naulila? Ha? At ang mga napatay ay puro mga nakatsinelas lang. May napatay bang na alta sosyedad? Mga malalaking tao? Wala. O, yan. At according to human rights, twenty-seven thousand were killed. And according to I C C, parang sa I C C o sa international news, thirty thousand. Pero sa human rights, it's twenty-seven thousand. Whatever it is, napakaraming napatay noong panahon ni Rodrigo Roa Duterte. It is a deliberate killing of a large number of people, which is a crime of genocide. Genocide ho yan. At, uh, tapos, intentionally, civilians were killed, which is a crime against humanity. Mabibigat. Mabibigat yan. Huh? O yan, yan ito. Ang aking nakuha ay galing sa Vera Files. Vera Files, okay? Ang, ngayon, ang I C C ay, ang, ang, ang function ng I C C is to try individuals like Rodrigo Roa Duterte. Hindi yung Philippines, ha? Hindi yung country. Yung individuals na gumawa ng krimen. Okay? Yan ang ina-address ng I C C.
Uh, hold Duterte accountable for the most serious crime of concern to the international community. Ano ba mga international community natin? Yung mga nakapaligid sa atin, international community yan. Kumbaga sa ano, yung mga kapitbahay natin, apektado sila. Ah, biro mo, pinagpapatay mo na yung mga nasa loob ng bahay mo. Siyempre, apektado sila. Nagkakaroon sila ng commotion. Ah, ito palang kapitbahay natin. Ano ba? Pinagpapatay niya yung mga nasa loob ng bahay. Di ba? Uh, kaya, as, uh, ang, at uh, ito ay nagbigay ng concern sa international community. Kaya ano nangyari? Nung panahon ni Rodrigo Roa Duterte, nagkahirap-hirap tayo. Ay nako, di ba? Nagkahirap-hirap tayo. Ang economy natin ay down. Nung hinawakan ni Presidente uh, Bongbong Marcos Junior, ang taas ng ating uh, inflation. Hindi, eh, pero walang nagreklamo. Bakit hindi nagreklamo kayo mga tao dyan sa Pilipinas? Takot kayo. Minura niya ang Diyos nung araw ng uh, Good Friday, uh, years ago. Pero ano ginawa nyo? Kayong mga Katoliko, naging pipi kayo. Naging pipi kayo. Hindi nyo ipinagtanggol si Jesucristo. Samantalang yung nung kapanahonan ng biblical times, maraming tao ang nagtanggol sa Panginoong Jesus, Jesucristo. Kayo ay tahimik, pipi. Ah? Ah? Ngayon, ilagay nyo sa comment kung ano masasabi nyo. Bakit kayo naging pipi? At bakit kayo ngayon maingay? Ngayon ang ekonomiya natin ay gumaganda. Huh? Admitted ba kayo na gumaganda ang economy? At ang inflation ay bumagal. Bumagal ng husto ang inflation. Ibig sabihin, maliban sa rice na maski na saan parte ng mundo ay tumataas. Maski na dito sa Amerika. Kasi kaya tumataas, kokonti ang nakakapag-produce ng rice dahil sa calamity, ah, sa mga uh, lots of flooding. Nababalitaan naman nyo, huwag nyo isisi lahat sa gobyerno. Ngayon, ang pagpaparami ng pagtatanim ng palay ay may mga sistema. Ah, dapat yan ay pinag-aaralan at ang Department of Agriculture ay, naka, ay naka, uh, sila ang may assignment dyan upang magkaroon tayo ng lugar na pagtataniman na hindi masyadong dinadalaw ng bagyo. Ang Pangasinan ay parating dinadalaw ng bagyo, ang Nueva Ecija. So merong panahon na hindi na tayo dapat magtanim ng rice upang maiwasan natin ang pagkalugi. Okay? Okay. Dapat itatanungin natin ang ating mga magsasaka kung ano ang dapat itanim sa araw na o wag man muna magtanim at magpunta sa isang lugar na pwede nilang pagkakitaan. O during the peak time of uh, planting rice, We need to maximize. We need to maximize at least two crops in a year instead of three crops. Malabo yung three crops because of the uh, ongoing uh, uh, weather disturbance. At yan ay sinusul pa rin ng ating presidente. So, ngayon, ang topic natin ay talagang mas ma, masamuot. We call it masamuot because two former press secretary are now are now making a contradict uh, reporting on the arrest for former Rodrigo Roa Duterte for sedition, for uh, sponsoring, or for uh, what they call this, uh, trying to make Mindanao uh, separate from the Philippines. Uh, serious yan, serious yan. At maaaring talagang siya ay maaresto. Baka magulat na lang kayo sa oras na ito. Baka na, naka, nakaano na siya, nakaposas na. At kosa. <laughs> So, President Rodrigo Roa Duterte, kosa. I hope to see you in jail, okay? In God we trust, never hold your peace.